Hello guys, welcome back in my channel. This is Hardline dot P H and today nandito ulit tayo ngayon sa Mabola Seaside. Kakasting tayo. Ayan, ganda ng umaga mga kalinya. So, ang gamit natin ngayon is uh, yung medium setup pa rin natin. This one is the eight two rod and uh, I'm using twenty-nine grams of lure mga kalinya. Ngayon meron ng mga gumagalang predator ngayon. So maganda to pang uh, medium setup. So ayun, just stay tuned guys and let's see kung anong mahuli natin this morning.
Mga hinahabol pala ng lapis yun, yung mga ano, mga guno siguro yun. Kasi dinadagit din ng mga ibon eh. Hinahabol sila ng lapis.
Dalawa?
Ayaw tayo magpahuli. Ano?
Malayo lang pala yun.
Pag pumunta. Pag pumunta.
Oh, kapal. Meron na.
Kunti na lang, kunti pa. Kunti pa.
Yung bangka, o, tingnan mo.
Meron yun sa ilalim.
Soon, soon, soon na sila. Soon na sila.
Kapal.
Ayan na, dito na.
Yan na, yan na. Papalapit na sila, pre. Palapit na sila.
Bumublo.
Nagkakagulo rin mga bangka oh. Oh, ayun na.
Right.
Talon. <laughs>
Maliliit. Biradwin, Biradwin!
Andun na, andun na, andun na. Ayun na.
Malapit nga.
Oh, maliit na tangigi oh.
Tanigi.
Uy.
King nga natin.
Maliit guys.
Ano king nga?
Halo sila.
ആ പൈസ ജിക്കിട്ടാ മതിയായിരുന്നു.
Huli ito tangigi.
Tangigi oh.
Halo pala sila.
Sige, habol oh.
May halo sila sa ilalim eh. Wala, di na laban dito mga ito.
Ngayong umaga itong huli natin mga kalinya. Isang lapis tsaka isang maliit na tangigi. Ayan oh. Ay, maliit lang. Isang strike sana tayo na unhook. Medyo malaki-laki yun. Mm. Ganda ng panahon mga kalinya. So ayan mga kalinya, uh, tayo pauwi na. And uh, ang oras is almost eight o'clock ng umaga. Medyo mainit na. Ayan oh. Ganda sana ng panahon. Walang kalon-alon. Kaya ito may strike tayo ano. Isang queen tsaka isang king. Maliit lang pero okay na rin. So siguro sunod na lang ulit. So ayan mga kalinya, maraming salamat and uh, thank you for uh, watching this uh, video.